Eh, kaysa maglabnos kang gayan yan, hanggang pati, pati kukumon sa iyan.
Kaya nga. Mm, oo.
Ang dami-dami ugat ng nyog. Oh. May, may kugon pa.
Sa ganito?
Oo, nakakasira ng kuko yan.
Oo nga.
Kung inilit ko na ang lupa, ay lutang na siya.
Mm. Lutang. Ba't nga, dapat nga nilagyan ito ng kuwan man lamang.
Ano, maalong pagpawi niyan.
Ng kahit tata, limang mga ano, yung mga baling ano rin.
Hmm.
Para hindi man ganito karami.
Ay, sa bagay, ma, hindi, bagay, maalwang gamasin yan.
Yung ganito?
Hindi pa rin ko ito nilagyan ng balinghoy, maski gayang kadalang, sap-sapin mo na ang pagayaan ito.
Oo. Sap-sap ano.
Dahil hindi na siya makakalot, talo na siya ng balinghoy.
Oo.
Kaya tama malago na yung balinghoy niya yan. Oh.
Dini.
Tama yung bibig niya, madalang pa nga yan eh.
Iya nga. Kaya nga hindi man.
May libo ang kikitain mo dito, mananalulupak pa.
Mm. Oo nga.
Alam mo, ang nilupak ng balinghoy na masarap, may vanilya, mayroong kwan yung lagarian, yung balinghoy, yung puting balinghoy.
Mm. Vanilya. Oo. Mhm. Masarap yun.
May, may kwan pa, may peanut butter, may mantikilya pa rin, bago may gata, gata ng yug.
Peanut butter. Ay, ano yung inalupak yun?
Oo, gata ng yug, balinghoy yun.
Balingoy.
Kaya mahal man din ang balinghoy doon.
Oo, mahal nga.
San, san libo, san sako.
Mm.
Hmm. Kung ito, kung walang nakuha ang balinghoy namin dito eh.
Ay, ilan no?
Hindi lang uh, sampung sako.
Ay, oo.
Kaya, kaya lumaki, kita mo walang yog yung paparon. Eh, yung tanim ni Ruben yan.
Mm.
Ay, ang gulping bunga ng yog. Oh.
Kaya nga.
Ay, ito may nakapawang, paano namatayan dito?
Mm.
Ayan oh.
Oo nga. Ayan, dami oh. Ay, nakukuhaan ba ganyan?
Kaya naman na gusto kong gawin lang agriculture ito, ay maganda nga tayo ng lupa.
Oh. Mm.
Ang kailangan gawin nyo ganyan, mga baka din na gayaan.
Mm.
Eh, paano ibibigyan na nga ng gobyerno ang, ang, yung, ang pawa pahiram din ibibili ng lupa, dalawang, dalawang bilyon.
Dalawang bilyon?
Yan sa kay Umali pa no, ano, kasi Umali nagtago na yata, na baka namatay na.
Oo, namatay na.
Ang, ang nakapalit man ay si Dolor.
Mm.
Nung nag-meeting sa meeting na.
Mm.
Ngayon, malapit na naman butusan.
Oo nga daw, isi yung...
Ako, piling umutang maski limampung libo sa agriculture. Ang babayad ko, yan na rin yung senior citizen sa gobyerno din.
Ay, pwede kaya yun?
Pwede yun.
Oo nga, dahil kuha naman na kayo nagasin.
Ito, tirahan ng arado. Ito, sandali lang ito eh.
Ay, yung ganyan.
Bibili ka ng arado.
Mm.
Ganong arado ngayon? Tatlong libo.
Tatlong libo araduhin.
May, may, may yung lesya pati nun. Ang kalabaw, ganong kalabaw ngayon?
Maganda ang pang-arado, ano?
twenty mil.
Mm nga.
Yung pang-arado.
Maganda ba pang arado?
Ay, arado, mabilis ito.
Mabilis ano?
Dito hihilahin eh.
<laughs> Saan?
Doon ang saklit sa iyo, sa inyo doon.
Ah, ah.
O, adi, sandali. Ang balik nun ay malaki na agad.
Mm-mm.
Isang digla lang yan. Apat na dig ito, apat na digla lang ito.
Maganda yun.
Iyari ito ay.
Bigla. Mm-mm.
Ay, sa ibabaw eh. Ay, ito, sa sinuling eh.
Mm-mm.
At saan nagapulong eh. Marahan, marahan, marahan.
Oo. Marahan. Ano yung marahan? Mabagal?
Yung, yung kalabaw niya.
Ah, marahan muna.
Ay, ay, good, good naman sa bato eh.
Oo.
Ay, di kay minura ni, minura pa si Mamang Conrado.
Oo.
Ay, ika akong uh, patawagan mo doon, kaya kong bayaran yan.
Mm-mm. Oh.
Eh, wala pa niyang linting niyang nasakit sa ulong yan.
Mhm.
Ang linting nun yung kwan, yung eh, pinalagyan pa ng lastiko para masakit sa ulo.
Mm-mm.
Then yung sinakit ng gabi, overtime.
Oh. Mhm.
Tinira ng arado, mag-umaga hangat si Kakondrado, wakwak eh. Di ba kinitira overtime hanggang alas diyes?
Kaya nga. Mm-mm.
Aba, wakwak. Ito, sandali lang sa arado ito. Bakit malambot lupa? Kawang lahat yan eh. Ang gawang pagpawin yan. Ito sa dito, tiyaga-tiyaga ang labas mo dito. Papait na ng papait ang lupa. Gawa nang nakukuha na nga dyan.